For today's video nga ay dumayo pa tayo ng Kawit para matikman ang masarap na lechon ng JJ Lechon House. Ang lutong, pare.
Napakalutong ng balat.
Pagdating nga namin dito ay pila na agad para maka-order ng lechon at ang kinagandaan pa nga dito ay may free taste pa. Ito nga guys, oh, dito tayo ngayon sa may JJ's Lechon House, oh. Free taste daw. Boss, free taste yan, boss? Uy, free taste, oh. Ito sir, no? Guys, oh. May free taste. Free taste. Sabi.
Sarap pag free taste.
<laughs> Tapos, pwede ka palang manalo ng isang buong lechon basta naka-like and share kayo. Sabay andyan na nga pala yung mechanics, i-post nyo na lang. At pwede ka nga rin palang sumali sa kanilang live raffle na sa halagang 300 pesos nga, 50 slot lang yan. Kaya ano pang hinihintay mo? Sumali ka na at baka ikaw ang manalo ng isang buong lechon. Eto nga pala yung price list ng lechon nila at pwede ka nga rin ditong umorder ng per kilo. Located nga pala sila sa may Advincula Avenue, Kawit, Cavite, sa may saradong Mars Gasoline Station. Open pala sila ng Tuesday to Sunday ng 11 a.m. to 8 p.m. Ma'am, ano nga po sa akin? 100 grams.
Okay, wait lang po.
Pwede mag-dine in dito, ma'am?
Pwede po.
Oh, may rice po kayo?
Meron po, mainit-init pa.
Yun, mainit-init pa. Magkano po?
15 lang.
15 lang. Yun, oh, pwede pala mag-dine in dito. Tapos may rice din, di ba? Solid guys, solid lechon. Eh. Hey, what's up guys? Andito pala tayo ngayon sa may JJ's Lechon House. Dito nga lang yan sa may Advincula Avenue sa may Kawit, Cavite. Eto nga guys, in-order natin yung 100 grams na lechon. Grabe guys, oh, di ba? Panalo na rin, di ba? Sa 100 grams mo, 200 pesos lang to guys ha. Tapos, yung rice, 15 pesos lang yan. Tapos eto nga, meron silang ditong sausawan. Tikman natin guys. Yun oh. Parang ano to ah, Mang Tomas ah. Ito guys oh. Tikman natin guys. Siyempre, unahin natin etong balat. Siyempre, pag lechon, balat agad, di ba? Sausaw natin. Ang lutong, pare. Sarap. Basta lechon, <laughs> masarap. Sarap talaga pag lechon. Kaso hinay-hinay lang guys ha. Baka alam niyo naman, high bloodings. Tignan niyo yung laman guys oh. Ang lambot. Tikman natin.
Sarap ng laman niya, malambot, tapos ano, malasa. Tapos nga guys, meron din sila ditong suka. Ito yung suka nila guys, oh. Ayun, oh. Sausaw na sa suka. Tingnan natin kung mabisa yung suka nila dito, ha. Tapos rice. Sarap ng suka nila, ha. Yun, oh. Hey! Ano, natatakam ka na ba? Umorder ka na sa JJ's Lechon House. PM lang kayo sa page nila kung gusto niyo umorder. Let's go!
And welcome to the JJ's Lechon Cart. I'm Edna, kapatid ni Joanne JJ, ang owner ng JJ's Lechon. Pwede po kayo dito mag-walk-in. Dito po tayo sa Advincula, Kawit, Cavite. Ayan, in front lang po ng Lancaster Village 1. Dito kami sa Mars Gasoline Station. Thank you.